Ang taas. Ah! Uy, bakit? Yes, kakatapos na namin mag-register at nakakuha na kami ng ticket. Wala nang ticket-ticket ngayon. Dito na nilalagay sa Magic
Band.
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 Band. Magic Band. <laughs> Bawal maiwanan. Let's go! Magic Kingdom! We made it! <laughs>
Para akong conductor sa sombrero.
Ang gwapo mo naman, conductor. Magic Kingdom! Happy place. Nandito po tayo ngayon sa Enchanted Kingdom. Char. <laughs> Gutom kami, so bibili kami ng hotdog. Ang galing! Ginamit ko to, oh, pambayad. Iba talaga dito sa US of A. Ha! Kuya, magkano ka? You're mine. Gutom ka?
I'm so full.
Oh, gaya. You know that word?
No, I know it. It's just that I've never used it.
Sabi mo nga, maggayak na tayo.
Ba yung Gayak na tayo.
Kung sakasakali ba mapapatuyuan mo ko ng castle?
Puzzle?
<laughs> Say hi to my vlog.
Kayang-kaya.
What's up, guys? Be sure to like, comment, and subscribe for more content.
What's up, guys? Yeah. Okay. O, di ba yun lang yung nasabi ko? We're going to have a picture with the castle. So, tapos na po ang picture taking. Sana na mag-ride <laughs> naman daw. So, ano tong sasakyan natin? What are we going to, ano?
Seven Dwarfs Mine Train!
Oh my! <laughs> Hala! Ah! Oh my! Sabi! Ano ba yan? Okay, pwede pa! Ano ba yan? Okay. Ha? Oh my goodness! Ang taas niyan!
Yung hawakan medyo mabango, ha? Uy, bakit? Ah, tapos na yun. Nakaya ko naman siya. Extreme na yun para sa akin. Hindi naman kasi ako sumasakay.
Let's go na. Let's do the extreme na. Para we up our energy.
Whew. Maja, AJ! Hi! Parang wala naman ako natatamaan. Hey, what's your score?
113,000. 109.
Ramos, 109,000.
113. Got it.
Hindi ko makuha yung game.
What's your score?
38,400.
Ah, tita! Why so serious? Wildflower. Killer Bride.
Are you sure I can do the Space Mountain?
It's very dark.
Space Mountain.
So, diba, you go by twos, but then in one part, it separates.
And then,
You go alone.
is that true?
Yeah. I don't remember. I think it's this one.
You know this guy making up stories, making up new rides. Oh my goodness! Hindi pa tapos! Ano? Oh, Maya, Maya, Maya,
Ah!
Bakit ikaw nakasmile ka pa? Grabe. Sorry na, nasira ko ba yung damit mo? Ha? But, I made it. I did it. I did it, love. Nagalit ata siya sa akin. Nasira ko yung damit niya. Ayun, naiyak ako. Oh, nakita niyo. Oh. Love, dahil sa sobrang grabe yung mga efforts mo and all. Salamat sa lahat. At eto ang ibibigay ko sa iyong award. Best Boyfriend. Umiiyak ba o nagtatanggal ng muta?
Ganda. Ay.
<laughs> Tapos na tayo sa Disney Magic Kingdom. Nandito na tayo ngayon sa Epcot. Sulitin natin to. Gusto natin to eh. Kung ano-ano na lang yung anggulo ng camera. Pagod na ako maghawak. Pupunta kami ng Mars. Okay ba yun mga Mars? Walay na walay na yung mga sinasabi ko.
Love, what happened to your hair?
<laughs> Kasi, uy, nahilo ko. Hindi ka ba nahilo?
A bit.
Oo na, nahilo na matanda na. Pwedeng jet lag ako. Si kuya yung matanda.
<laughs> Ako matanda na talaga.
Love, hawakan mo yung pawis ko.
Eh sabi nila last time daw ginawa ko yun eh.
Oh. Kita na nyo naman kung gaano ako ka-fresh kanina. Ngayon, super ngarag. And dyan nagtatapos ang day 1. Ay, <laughs> sorry.